Bakit ayaw mo matulog, ha? Bakit kasi ayaw mo matulog? Ha? Ha, ha? Bakit ayaw matulog ni baby ko? Suklay mo si daddy sa ulo. Ah, wag ingay, tulog sila ate. Wag ingay, oh. Sino? Shh, sabihin mo sa kanya, wag ingay. Wag ingay. Tulog si ate. Uy. Wag ingay. Suklay mo na si daddy. Oo. Su suklay mo na daw si daddy. Suklay mo na si daddy, oh. Aray, ang sakit, ah. Kikilitiin kita dyan. Uy, uy. Ano ba yan? Ano yan? Uy. Ah. Ano ba yan? Kukunin natin salamin. May salamin ka ba dyan? Ito. Oh, suot mo, dali. Ah, porma. Ah, porma, porma niya, no? Suot mo nga. Gaganda ka dyan. Pag sinuot mo yun, gaganda ka dyan, oh. Hmm. Gaganda ka dyan, oh. Oh. Naku, baliktad, baliktad. Uy, <laughs> baliktad naman eh. Ganyan rin kasi. Ayan. Oh. Oh, ganda na ya. Ganda na ya, oh. Uy. Ayan, oh, oh. Baliktad, anak eh. Baliktad. Oh, wala na. Wala na. Babay ka sa guys natin. Magbablog tayo. Upload natin. Flying kiss mo daw sila. Flying kiss mo. Mwah. Mwah. Bye-bye. Bye-bye ka mo guys. Anak. Bye-bye ka na sa guys natin. Bye-bye. Bye-bye guys. Ayaw mo magbabay. Uy. Ang ganda ya. Oh. Hmm, kaganda naman. Naka-shades pa. Oh. Aray ka. <laughs> Sinusuklay mo si daddy? Sinusuklay mo ba si daddy? Oh. Ayan, sinusuklay ako niya, ni Ana. Ay, susuot ni daddy. Aray, natusok na ako. Maliit to eh. Hindi sa akin kasya to. Maliit, oh. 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 <laughs> Oh, ikaw, suot mo. Hmm, matusok mata mo. Ayan, ang ganda na yan. Oh. Hmm, bye-bye tayo, bye-bye. Bye-bye, guys. Na, dila mo sila, dila mo. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, guys. Oh, patay mo na, pindot mo. Pindot mo. Doon. Ayan.